May mga tatayaan ka na ba para bukas? Na mga two digit, three digit, four digit, kung wala pa mga kalaki, lalong-lalo na po sa mga bago dyan, sa mga manonood namin, mga bagong followers dyan, tutok na po rito, bibigyan po kita ng mga code at mga birth year at birth month mo, i-code natin yan ngayon. At uh, mabibigyan kita ngayon ng two digit, three digit, four digit para po sa mga ilalaban niyo po bukas sa S T L, sa national, sa jueteng, pwede po mga kalaki. Okay. At syempre po mga kalaki, sa mga uh, may edad po na mga thirty, forty, fifty, sixty, seventy, pwede na po kayong humingi ngayon mga kalaki. Open po tayo ngayon pong alas siyete hanggang alas nuwebe trenta po ng gabi. Kasi po pagdating po mamayang alas diyes, six digit lucky numbers naman po ang ibibigay natin ng libre. Kaya sa mas marami pong comment, sa mas maraming uh, share, sa mas maraming uh, heart mga kalaki, at kapag ka nakita kong naka-follow po na check ko mga kalaki, automatic po re-replyan agad kita. Pag nag-chat ka sa akin, ang birth month at birth year mo sabihin mo, re-replyan agad kita dyan sa mga comment section. Sa comment section po kayo magre-reply mga kalaki, huwag po sa akin. Sa comment section po sa mga video mga kalaki, dun po ako magre-reply po. At gusto ko po mga kalaki, uh, aalagaan niyo po yung lucky numbers ng three days. Ayoko pong magchat-chat kayo na, Sir Red, hindi ko po naalagaan, pasensya na po. Kasi ang dami ko pong na-encounter ngayon pong uh, araw na to mga kalaki. Nakakahinayang po pag hindi po natin na ipanalo yung numero. Mahirap pong mag-code. Okay, good luck mga kalaki. Good evening.